Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito, turos ang unang nagpakita. Parang danggit rin ito. Ayun, gitik. Hindi na ito nalaki. Kung tawagin dito, turos. At ito, may alatan sa ilalim ng corals. Tumago. Lalabas ka rin. Ayun, sapul. Mahilig talaga itong tumago. Dati lang ito linanguyan namin. Nagpanibagong pwesto lang kami. Malaking bahura kasi ito. At may isda uli dito sa ilalim ng corals. Talagbago. Ayan, sapul rin. Maganda at may isda pa. At ito, mungit. Malaki. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Kasa uli. Andun, lumabas na. Ayan, sapul pa. Hindi ka na makakawala dyan. Mura lang ang kilo nito. 40 hanggang 50. Maganda at sobrang linaw ng tubig dito. Oops! Lapu-lapu! Sibungin or sono. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas sa lapu-lapu. Humanda ka na, lapu-lapu, dalawang kasa na ito. Nawala, nagtago. Andito sa pinakailalim. Ayun, gitik. Ganda ng tama. Sentro sa sentido. Ito ang isdang mahal raw kapag buhay. Kaya lang, paano pa siya mabubuhay? Nagitik na ng pana.
Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa itong Lapu Lapu. Ayun, may kasamahan nga, manok. Talagbago. Ayun, sapol. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. Ahoy! Yon, kulambutan! Good size na ito. Siguraduhin ko ng pana para pandrudugtong sigurado rin. Ayun, sapol. Nasamaan ng tama. Hindi na makagalaw na masyado. Inabot yung kaunting parte ng gitikan. Thank you Lord at nakachambang kulambutan. Kwartang linaw na ito. Estimate ko nito ma 2 kilohin na. At ito isdang mahaba. Turutot kung tawagin dito. Ayun, gitik. Ito ang isdang kahit anong luto, masarap. Oy, isdang pula. Lambingan kung tawagin dito. Buti at lumabas. Ayun, sapol. Ganitong klaseng isda, walang payat, lahat matataba. Paanong hindi tataba? Wala mang gawa. Langoy lang ng langoy at kain lang ng kain. Buti nga't hindi sila na high blood.
Ganda ng kulay.
Namumula. Halatang masarap na isda. At ito may talagbago pa. Kasamuna. Ganda ng tago. Ayun, sapol. May isa pa. May kasama pala itong talagbago. Hindi ko lang napansin. Nasaan na? Nawala. Andun sa parting unahan. Tumago. Nagdire-diretso sa malalim na butas. Nawala. Puntahan natin dito sa kabila. Baka dito lang pumunta. Wala rin. Malalim ang pinasukan na butas. Sayang. Di bali, hanap lang tayong iba.
At ito may talagbago. Dalawa. Testingin natin dubulin. Ayun, sapul pareho. Aba, ito pa ang masakit. Kalaki-laki ng katawan sa buntot tinamaan. May binabalak na naman si kumpare nito. Talagbago uli. Ayun, sapul. Ayos at sunod-sunod na. Magandang klaseng isda na papana natin. Ito, may kita akong isda sa pinakailalim. Nabulabog na naman ang mga manok na ito. Alatan. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas sa katawan. Ay hamal na mga manok talagang ito. May araw rin kayo sa akin. Ayun, sapul. May araw rin kayo sa akin mga manok kayo. Tutulog rin kayo. Guguluhin ko rin kayo, tingnan ninyo. Hindi ko kayo patutulugin. Makabawi man lamang. Ito yung alatan na masarap isigang. Oy, surahan. May ihawin ang inakay ko. Ayun, sapul. Matutuwa nito ang inakay ko. Meron na silang ihawin. Sana makahuli pa para tag-isa sila. At ito talagbago pa, dalawa. Testingin natin dubulin. Ayun, isa lang ang tinamaan. Nakadaplis dun sa isa. Nasaan na yun? Nawala, sayang. Ohoy! Yon, kulambutan uli. At good size rin. Ayun, gitik. Thank you ulit Lord at dagdagan pa. Dagdag pandurudugtong na ito. Maganda ang pangalawang dive natin. Nagpakita uli ang Lapu Lapu at kulambutan. Lalo na ngayong buwan ng September at October. Sagana na tayo sa kulambutan. Ops, may isda uling pula. Lambingan. Tumago pa. Ito, lumabas. Ayun, sapul ang bato. Umilag, kasauli. Ayun, sapul. Magaling kang isda ka. Galing mong umilag.
Ops, danggit. Ayun, sapol rin. Nakachamba tayong danggit. Danggit or bataway kung tawagin dito. Punong. Ayun, gitik. Hanap ulit tayo. Baka may mga kasamahan pa ang danggit na ito. Ops, lapu-lapu uli. Sibungin or sono. Ganda ng pwesto. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas ang sima sa katawan. Ito na, sibungin. Humanda ka na. Talbo ang kaluluwa mo nito. Ayan, sapul. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Ayos, maganda itong pangalawang dive natin. Muli nagpakita ang sibungin at kulambutan. Yung mga nagkakawil dito ng sibungin, 1K raw ang kilo kapag buhay. Kapag patay, 150 lang ang kilo. Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa itong sibungin. At ito, danggit. Bali apat. Ito muna unahin ko. Ayan, sapul. Kasauli. Ayan, sapul rin. Butat, hindi naalis. May dalawa pa. Magalaw, hirap sipatin yung isa. Uy, hindi tuloy tinamaan. Kasauli. Ata, magalaw. Tumago na. Ayun, tinamaan din. Kasauli at may isa pa. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasauli. Yun lang, ayaw nang tumigil. Ayun, tinamaan din. Ayos, at nakuha natin ang apat na magkakasama. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa man ang pangalawang dive.
Ang ilap ng talagbago. Marami sana ako nakita, kailan nakasuot agad. Yeah. Basa, kalakihan ng buwan. Shout out kay Sinaida de Borja. At shout out rin kay Lolita Matibag. At shout out rin kay Rosana Villahermosa. Yun ma'am, maraming salamat po sa inyong laging panonood. At shout out rin nga pala kay Oscar Paharin. At shout out rin kay Yoli Lozano from Gapan. At kay Tita Bibs at sa Agapay ng Chiclet Band at Lozano Family. At shout out rin kila Romelin Tisado from Leyte, Dindo Argones, Giovanni Vlog from La Union Leyte, De La Piña Family from Tinambac, CamSur.
Nalaki ang talagbago.
At shout out rin kay Bernard Elban Buena from Legazpi City, Ariel Habal, Jimboy Sospa from Marikina, Jose Salcedo from CamSur, Bulalakaw.
Kulambutan, lumaralaki na rin. September niya, sigurado na makuha niya ng 3 kilo rin.
Shout out rin sa Lipon Family from Lapu-Lapu City.
Mauwi na rin kami. <clears throat> Yan ang buwan. <laughs> Si Haring Buwan.
At shout out rin kay Benji Cross at Valentin Badillo. At shout out rin sa family Sario from Muñoz, Nueva Ecija. At family Kalika from San Jose, Nueva Ecija. At higit sa lahat, shout out kay Ma'am Mary Cher Fuentes.
Nalalabas ng tinta.
Yun ma'am, maraming salamat po uli.
Okay. Parehong good size.
At nag-uwi na rin kami, pakalagay nito sa kahon. At ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi, 4,156. 800 ang puhunan at malayo yung pinuntahan natin. Yung tira pinag-anim, 559. At sa balatan, 1,050, pinaglima, 210. Bale, 769 bawat isa. Maraming salamat ulit kay Lord at meron na naman kami panibagong pandurudugtong.